Ng sunset.
Ba't wala sounds?
Sinela to ni ano eh.
Baka naka-ano ka. Ano?
Jeep.
Bakla. Oh, ang ngablo to. Oh, ang ngablo to. Eto ko.
Anong hinablot?
Kayari.
Ano hinablot?
Cellphone na yun, no? Kita sa camera ko na.
Baka hindi sila nakakuha.
Nabusinahan nga eh.
Kaya nga eh.
Binusinahan nga eh.
Ayan oh. Wala, nadali na.
Nakuha?
Oo. Ano lang, meron pa.
Sayang, sana pala naipit natin.
Hindi, may motor sa akin. May sumisingit kasi sa akin ano eh.
Hmm.
Cellphone yun nakuha?
Oo. Cellphone.
Dinak nga.
Cellphone pa more. Ay ba nakalock?
Oo. Nakakatakot talaga lugar dito. Kahit dati, te.
Dapat bumaba na siya.
Balik na naman sa mga ganyan.
Ayun, bumaba na siya.
Saan? Hindi naman, yung babae, hindi yung gano'n. Yung babae yung ano eh.
Oo, yan dyan.
Grabe naman yan.
Katakot.
Nakuhanan. Kaya lang nailawan eh. Kita naman mukha niya eh. Kita ba?
Makikita yan.
Lalaki yata eh. Kasi puro lalaki. Ah, ito pala sa owner.
Ayun nga.
Babae siguro.
Pero di naman na sila nagsalita, oh.
Oo, naka.
Hindi, di natin dinig.
Galing sa likod.
Biglang tumawid dyan.
Galing dyan sa, oh.
Tapos, siguro natiktikan siya. Nakita, yan, marami dyan. Pakita sa.
Ayun pa, isa pa, oh. Ayan, oh.
Saan?
Ito, itong orange na to. Galabas pa ng cellphone, oh.
Parang bumabalik na yung mga ganyan ngayon.
Dami dito. Talamak talaga dito sa Pasay, be.
Yung mga wala.
Kita mukha niya.
Grabe, nakakatakot. Paano pa yung mga